Minor de edad na anak na di umano nakipagtanan sa kanyang nobyo na nais mapauwi ng kanyang mga magulang.
Na naman.
Ito ang sumbong ni Mr. Johnny mula sa Malasiqui, Pangasinan. Sir Johnny, magandang hapon po. Sir Johnny, hello.
Sir Johnny.
Kayo po ay tinago namin sa alias na Johnny, Sir Johnny.
Po, magandang
Hello?
Sir.
Hello po.
Hello po, sir.
Hello po. Hello po, sir. Magandang tanghali po.
Ay, sige po, sir. Pakikwento po, ilang taon po ang inyong anak at ano po ang nangyari, sir?
15 years old pa lang po yung anak ko, sir. Bali, parang nakipagtanan po kasi sumama, sinundo po ng boyfriend niya sa bahay namin ng ating gabi po. Ngayon, sumunod na araw, nakita din po namin kasi ang gusto ko po, kasi 15 years old po yung anak ko, gusto ko po talagang mag-file ng kaso, sir.
Ilang taon naman yung
Suspect.
kasintahan?
Boyfriend, oh.
Nasa 19 years old po, 18 to 19.
19?
Kumbaga, parehas na bata.
4. Oh, yeah. Oh, of age na, sir.
Pero hindi na siya minor.
Yeah, oh.
Oo, of age na.
Bakit? Anong kaso po ang nais niyo pong isampa?
Kung ano po kasi yung nababagay dapat, sir, para di na po maulit kasi maraming sisira yung buhay pag ganun.
Ay, sir, hindi yan pwede sa kung anong nababagay.
Kung ano po yung pwede po, sir?
Dapat, ano po ba yung naganap? Ano po ang sumbong ng inyong minor na anak?
Kasi parang may nangyari, sir, eh.
Ah, okay. Ano ho, may nangyari.
Abduction of minors yun.
Oo. No. May, ibig sabihin, mayroong sexual na pang-abuso o naganap.
Opo.
Tama po ba?
Opo, parang ganun po.
Ah, okay. 50 years old, no?
Ganun po talaga.
50 years old ang babae. Alam niyo, sir, sa ilalim po ng ating bagong batas na yung naamyendahan na rape law natin na nag-took effect way back into 2022, ang pakikipag-talik, no, sa isang below 16 years old na babae ay kinukonsidera pong panggagahasa o rape.
Minor de edad, oh.
Ano ho? Batas na po ang nagsasabi na ang pakikipagtalik sa isang below 16 years old ay tinuturing na panggagahasa, kaya dapat ay maparusahan.
Rape.
Rape yun.
Oo, rape.
Statutory rape na po yan. No ho?
Statutory rape. Tanungin natin si Hepe.
Kaya pwede po. Yun, no, sir.
Tama-tama, nasa kabilang linya ang action man ng Malasiqui, Pangasinan, ng Chief of Police, si Lieutenant Colonel Edgar
Si Ed Palaypay. Palaylay.
Palaylay. Ed, magandang tanghali sa iyo, Edgar Palaylay. Hello? Nakangiti pa eh, hindi pa niya na.
Paki unmute.
Hello, Ed.
<laughs>
Lieutenant Colonel Edgar Palaylay, magandang tanghali sa iyo.
Ikaw na. Oh. Live ka na.
Paki-unmute mo.
Iyan.
Ed.
<laughs> Pa-unmute.
Wala pa rin
Pa-unmute.
Wala pa, wala. Wala, wala, wala.
yung audio.
Pa-unmute.
Hello, sir.
Ayun!
Ayun. Ayun, ah.
Yan. Ito, sir, yan, yan, yan.
Mukhang meron kang kakwentuhan dyan, ah. <laughs>
Yes, sir. Actually, nasa harapan ko ngayon, sir, yung both parties natin, yung si complainant at saka yung si kinukomplain, sir.
Oh, magkaharap.
Ayun.
Siguro.
Ay,
Sir,
Okay.
nandun. Nandun pala.
itawag ko natin, sir, para dito pa
Okay.
Tama-tama. Ang bilis naman ng aksyon na yan.
lang maayos agad sir yung problema.
<laughs> Talagang mabilis, sir.
Okay, Ed.
Yes, sir.
So,
Actually, si Sir Sir Dexter, tsaka si Sir Ma'am Marilyn, O si Melvin saka si Lano rin ay pumunta po sa ating himpilan para nga idulog yung anak nila na nawawala. Sometimes noong December 2013, ay 23.
Tagal na pala.
So yun po, we try to contact po yung cellphone number ng anak nila na si Marilyn at nag-ano naman, nagre-reply naman. So according dun sa kanila, nasa Baguio po sila at that time. At
Ilang buwan sila nag-elope?
actually sir, isang araw lang.
Isang araw lang.
Umaga na umalis ng Baguio.
Eh, bakit ngayon lang magko-complain?
Nung kinumagahan sir, nung kinumagahan din hapon, pumunta sila ng police station nung umuwi na sir yung magkasintahan.
Sandali, na-confuse ako.
Kasama
2023, sabi niya, di ba?
2023, December.
Oh, yes sir.
Oh, sir.
Oh, December. Oh, December.
Oh, eh bakit ngayon lang sila na dyan? Eh, ilang buwan na nakalipas.
Yes sir, actually sir, nung nagpunta sila dito, kasama na sir yung magulang din nung kinukomplaint, yung respondent natin, ay nagkaroon po sila ng kasunduan. Parang dahil nga minor de edad yung isa, bata pa rin yung isa, nagkasunduan sila sir na parang pagkakasundo na yung ano nila, yung marriage nila.
Ah, pakakasalan. Oo, okay.
Yes sir, parang ganon.
Okay?
So, at di ano, kinumagahan, nagpunta po sila sa barangay hall para ituloy yung usapan nila doon. At actually namanhikan din po yung ano, yung lalaki.
Namanhikan.
No, ay, namanhikan na pala.
Manhikan.
Kuyang, Johnny, hello?
Opo, opo, sir, opo.
Oh, sige, kwento mo.
Ayun, gusto namin pakinggan mismo sa'yo.
Yun, yun po, sir.
Dahil si Hepe, hindi niya masyadong kabisado kung ano yung nangyari dahil nagkaroon na raw allegedly ng pamamanhikan at ngayon ay may nagrereklamo na kayo. Ano ba talaga yung nangyari?
Umpisa pa lang po kasi, sir, talagang gusto ko na po mag-file ng kaso.
Okay.
Kaso po, si Hipe, hindi po kasi talaga namin makausap kasi gustong-gusto ko po lumapit kay Hipe kasi nga nagkakaroon po ng kwan, sir.
Si Hepe.
Parang pinipilit kami na makikipag-ayos.
Pinipilit kayo makikipag-ayos.
Opo, parang ganun po. Kasi since day one talaga, nung pumunta kami ng police station, sir, ganun po yung kwan namin.
Pero anyway, ang final decision ikaw eh, di ba?
Magpa-file po kami ng kaso.
No, yes sir.
Kayo bilang magulang.
Opo, opo, opo.
Okay.
Kaso nga lang po, sir, hindi po ako makalapit kay Hipe. Salamat po sa inyo, sir, kahit pa paano
Okay.
Ayun, oh.
nakalapit po ako kay Hipe.
Okay, sabihin niyo kuyang ano yung problema at ano yung naging kon ba?
Yun po. Gustong-gusto ko pong mag-file ng kaso against po sa dating kasintahan ng anak ko.
Hindi pa naman kon sa reglementaro, no?
Hindi sir, hindi sir. Sir, last year lang.
Okay, ngayon dapat may isampa na ngayon yung kaso. Hepe.
Opo.
Hepe, Edgar.
Yes sir, yes sir. Opo.
Hello?
Yes, sir.
Ayun, narinig mo yung sinabi ni Tatay Johnny na gusto niya nang maisampa yung kaso ngayon.
Right away, sir. Sige po, after nito dito, sir, kukuha namin, sir, ng affidavit, sir.
Right away.
At kukunin namin, sir, sa Baguio City dahil allegedly doon po nangyari yung ano, yung
Okay. Sige, Hepe, maraming salamat. Ano, balikan ko lang si Kuyang Johnny. So wala talagang pag-uusap. Pero ano yung balita na nagkaroon ng pamamanhikan?
Oh, yun. Oh, yun. Tanong natin kay Sir, ano, kay Sir Johnny.
Kay Johnny, Johnny.
Po.
Kuyang,
Yes po, yes po.
nagkaroon ba ng pamamanhikan?
Pumunta po sila sa bahay. Opo, pumunta po sila sa bahay.
Okay.
Ngayon po, hindi po natapos yung usapan, sir, kasi nga po yung anak ko, sir, minor. Hindi po natin pwedeng ikasal, sir.
Totoo naman yun. Totoo naman.
Okay.
Kaya po, tapos, nung usapan na yun, maghahanap ng paraan, maghahanap ng paraan, hanggang hindi na po sila pumunta ng bahay para kamustahin kami o ano. Kaya sir, kaya naghanap po ako ng paraan, ng way, sir, para po makapagsumbong sa inyo, sir.
Ayun, yun pala ang nangyari. Ano?
Para magawan po ng paraan. Kasi dito po sa bahay namin nung una, hindi po kami pinapansin, sir.
Okay, ang importante lang dito, Kuya John, ano, kailangan panindigan natin kung ano yung gagawin natin.
Opo.
Hindi yung magbabago ang isip uli natin.
Opo, opo, opo.
Para naman yan sa kapakanan ng ating anak, di ba?
Napag-usapan ko na po yan, sir.
Ng inyong anak.
Sir, Nico, kaya ano ko dito, gusto niyo
So, attorney, ano maipapayo mo sa kanila?
Ayun sir, kung willing talaga sila magsampa ng kaso, ano, Sir Johnny, ano, ayan po, sa ilalim po ng ating batas, itinuturing pong statutory rape yan, mabigat po ang kaparusahan sa suspect. Ano? Kaya kung ako po sa inyo bilang tatay, ituloy niyo na po ang pagsampa ng kaukulang reklamo at hanggang sa kung saan makarating, ha? Hanggang sa korte, talagang panindigan po ninyo katulad po na sinasabi ng ating Jen Ross. Ha, Sir? Sir Johnny?
Opo, sir. Opo, opo. Magandang sir.
Ayun.
Maraming salamat.
Pero may payo rin ako. <laughs> Payong magulang din to.
Yes, sir.
Yes, sir.
Hindi ito payong legal, payong pulis, payong magulang. Kung ako yung tatay, kailangan i-assess mo rin yung mga nangyayari.
Yes, sir.
Pakiramdaman mo rin ang iyong anak, napaka-importante.
Bagay-bagay, ano?
Baka mamaya, alam mo na, bantayan nyo kasi mga bata pa yan eh.
Tama.
Okay. Hindi natin alam kung ano yung mga nasa isip nila. Ayaw ko lang banggitin kung ano yung mga yon. Pero alam mo na yon. Kailangan lang talagang pakiramdaman mo, bantayan mo, at subaybayan, gabayan mo.
Gabayan.
Okay? Kailangan ng counseling.
Yun, exact.
Okay.
Opo.
Ah.
Okay, Kuyang?
Opo, sir.
Huwag mong pairalin yung galit kagad-agad.
Salamat po.
Anyway, nangyari na yan eh. Kailangan maayos kung ano yung dapat maayos, ma-repair kung ano ma-repair, lalong-lalo na yung pagkatao ng kanyang minor de edad na anak.
Tama.
Totoo, exact.
Okay?
Okay, so maraming maraming salamat po, Tatay Johnny, sa pagtitiwala sa aming programa. At huwag po kayong mag-alala.
Baka magpakamatay.
At ngayon po ay kukunan kayo ng affidavit ni Lieutenant Colonel Edgar Palaylay Para mai-file na natin yung complaint, ano po. At may sasabihin ka pa, Lieutenant Colonel Edgar?
Yes, sir. Gusto rin sir magsalita yung ano, yung nanay nung reklamo, sir.
Yung inirereklamo, gusto magsalita.
Gustong magsalita.
Nung nanay, nung nanay.
Okay, sir.
Nanay.
Nung nirereklamo.
Okay, sige, pakinggan natin. Alam mo naman tayo sa programa to.
Patas.
Patas. Okay, Nay.
Sige.
Magandang tanghal sa iyo, alias Delia.
Alias Delia. Si Nanay Delia.
Ma'am Ma'am Delia.
Magandang tanghali din po, sir.
Dito yung speaker, ah.
Magandang tanghali po na.
Sige, ma'am.
Sige, Nanay Delia, ano po yun?
Nung pumunta po kasi kami, pumunta sila doon sa bahay nila po, mamamanhikan po. Sila po yung, kumbaga, inayos namin po yun. Kaso, sabi nila, sila yung mag-aayos ng papers ng babae kasi minor de edad nga po siya.
Okay.
Tapos, nung nalaman namin, pumunta na sila sa barangay namin na kumuha ng certification. Kaya hindi na kami pumunta, nag-follow up sa kanila. Kasi sabi ni Sir Marvin na kulang daw sa follow up daw po.
Okay. So siguro talagang ano no,
Hindi, baka na-realize ng magulang ng babae.
Desidido na talagang mag ano.
Oo, na-realize. So, ganun talaga ang magulang. Baka nabigla lang sila, akala nila eh, 19 na yung anak.
Yes, sir. Oo.
Sige. So, ganoon na lang po, Nanay Delia, no?
Na-realize nila.
At Harapin na lang po natin yung isasampa nga po na complaint na itong ating nagrereklamo.
Harapin na lang.
At Lieutenant Colonel Palailay.
Pero may tanong ako.
Sige, sir.
Kumusta naman ang relasyon ng magsing-irog? Ngayon.
Yun, yun ang tanong.
Baka nagtatago na nagkikita, di ba?
Tama, sir. Nanay Delia, ilang taon?
Hindi ko po alam, sir, kasi yung anak ko naman po, sir, nasa bahay lang lagi po, sir, eh.
Hindi ba nag-aaral yung anak niyo, Nay?
Pinatigil ko po nung nangyari po yun, sir.
O hindi. Kailan mag-aral? Di ba? Eh, anong year na sa college?
Ano po, high school pa lang po, sir.
High school.
Senior high. Kung hindi ako nagkamali, senior high.
Yung si Nene naman, yung 15 years old. Kumusta naman, Hepe? Nakita mo?
Ano, nag-aaral?
Ha?
Yes, sir. Actually, nandito sila lahat, sir. Pati yung
Lahat.
Pati yung bata.
biktima natin.
Okay.
Yung
Kailangan siguro mag-counseling. No?
Totoo yun. Pareho, pareho.
Okay?
Yes, sir. Yes po.
Sige. Mag-update ka sa mga susunod na araw. Hepe, ha? Para makita.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay,
Sige, attorney, ano ang kwan dyan? Pag hindi nagkasuhan?
Sir, kailangan talagang may sampa yung statutory rape, sir, dyan. Ano? Kasi batas na mismo ang nagdideklara na.
At saka pwedeng People of the Philippines, di ba?
Yes, sir. Oo,
Ang magrereklamo na dyan. Yung hepe na natin mag-initiate.
Andyan naman ang tatay, sir. Ang tatay.
Tatay.
Talagang siya.
Hindi ba, paano kung magbago uli yung tatay?
Well, kung pwede nga pulis, sir. In the absence of the guardian.
Yun ang ibig kong sabihin.
Ang pulis ang magsasampa ng reklamo laban po dito sa suspect. Ha?